Hello guys! Hello everyone! Hello, hello, hello! Ayan, mayroon tayong kamote, sweet potato. Ayan guys. Ayan, at mura ngayon yung sweet potato, kaya namili ako na marami. Ayan, ang dami. Ang dami siya guys. Ibang klase ang sweet potato dito sa Amerika. Ayan, tingnan nyo. Hindi ko, kasi minsan-minsan hindi ako bumibili kasi minsan kasi bumili ako noon. Nilaga ko. Hindi sa masarap. Pero matagal na yon. Kaya simula noon hindi na ako, ngayon lang ako nakabili. Ngayon lang ako bumili ulit ng ganito na sweet potato. Try ko ng maglalaga ako ng ilang piraso na bukas. Then, pag masarap, eh, ilalaga ko ulit. Tapos, kung di siya masarap, kung basa siya, masarap to pag ginawa mo siyang banana cue. Ayan. Hello, ayan na guys. Tara, samahan niyo ako, maglalaga tayo bukas. <laughs>